Hello po sa inyo mga kajansky, kumusta po kayo? At narito po ang inyong magiging kapalaran o horoscope at ang inyong mga maswerteng numero at kulay base sa inyong mga zodiac sign sa araw ng Huwebes, August twenty-eight, twenty twenty-five. At meron lamang po tayong ilang tips na pwede nyo pong gawin bago po kayo tumaya. Pwede po kayo magpahid ng money oil sa inyong mga palad. Ito po ay makakatulong para kayo po ay lapitan ng swerte. Ito po ay dapat cleanse, bless, and ritualize para ito po ay mas lalo pang pipisa sa anumang uh, sugal na inyo pong sasalihan. Kaya kinakailangan kayo po ay positibo at kayo po ay uh, malakas ang inyong paniniwala rito. Kung gusto niyo pong umorder, kung uh, uh, kayo po ay interesado, pwede po kayo mag-P M sa aking uh, Facebook page, Janice Kristine Vlogs. At kung meron naman po kayo mga numerong lagi niyo pong tinatayaan, pwede niyo pong subukan i-mix, i-combine ang mga numerong ito base po sa inyong mga zodiac sign. Depende na po sa inyo, gamitin niyo po ang inyong husay at galing sa paggamit ng numerology. Para sa mga taong Aries, ngayon na ang tamang araw upang gawin mo ang inaakala mong mahirap na proyekto. Simulan mo na ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay blue. Ang iyong mamaswerteng numero, three, twelve, nineteen, twenty-six, thirty, forty-four. Para sa mga taong Taurus, gamitin mo ngayon ang iyong imahinasyon. Nang sa gayon ay madiskubre ka ng mga bagong ideya na maaari mong magamit kung paano palaguin ang iyong kabuhayan. Ang iyong mapalad na kulay ay red. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty, twenty-four, twenty-eight, thirty-four at thirty-six. Para sa mga taong Gemini, nagbabala ang araw na ito na kapag lumabis ang kumpiyansa mo sa sarili, may kabiguan at kalungkutan kang mararanasan. Ang iyong mapalad na kulay ay silver. Ang iyong mamaswerteng numero, five, thirteen, sixteen, twenty-one, twenty-four at thirty-nine. Para sa mga taong Cancer, mahina ang loob mo. Ayaw mo lang aminin. Mas maganda na dumikit ka sa malalakas ang loob upang maitulak ka nila sa mga bagay na mapapakinabangan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay yellow. Ang iyong mamaswerteng numero, two, nineteen, twenty-six, thirty-three, thirty-seven at forty. Para sa mga taong Leo, ngayon ang tamang araw para makabuo ka ng magandang plano na lulutas sa mga problema mo. Ang iyong mapalad na kulay ay green. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, thirteen, sixteen, twenty-five, thirty-five at forty-two. Para sa mga taong Virgo, sapat na ang naipon mong kaalaman para makatiyak ka na hindi ka muling malulugi. Huwag mong kaligtaan na ang mga kaalaman ay dapat sinasamahan ng kaukulang pagkilos. Ang iyong mapalad na kulay ay gray. Ang iyong mamaswerteng numero, five, fourteen, twenty-two, twenty-five, twenty-nine at forty.
Para sa mga taong Libra, unahin mo ang para sa kapakanan mo. Hindi na dapat maulit ang dati na inuuna mo ang iba, pero hindi naman nila pinapahalagahan ang ginagawa mo para sa kanila. Ang iyong mapalad na kulay ay lilac. Ang iyong mamaswerteng numero, three, nineteen, twenty-eight, thirty, thirty-five at forty-two. Para sa mga taong Scorpio, kunin mo ang para sa iyo at huwag mong hayaang mapunta sa iba. Ang iyong mapalad na kulay ay black. Ang iyong mamaswerteng numero, nine, seventeen, twenty-one, twenty-four, twenty-five at thirty-four. Para sa mga taong Sagittarius, sapat na ang kaalaman mo para magawa mo ng maayos ang mga proyekto. Ang iyong mapalad na kulay ay burgundy. Ang iyong mamaswerteng numero, sixteen, twenty, twenty-five, twenty-seven, twenty-nine at thirty-six. Para sa mga taong Capricorn, biglang tataas ang antas ng iyong tapang. Kung hindi mo ito makokontrol, masasabi mo ang mga hindi mo dapat sabihin. Mas maganda na ang tapang ay kontrolado. Ang iyong mapalad na kulay ay gold. Ang iyong mamaswerteng numero, eight, eleven, fifteen, twenty-two, twenty-three at thirty-nine. Para sa mga taong Aquarius, huwag mong pangarapin ang hindi mo kaya. Ito ang tandaan mo ngayon. Ang iyong mapalad na kulay ay purple. Ang iyong mamaswerteng numero, eighteen, twenty-one, twenty-four, twenty-eight, thirty-three at forty-two. Para sa mga taong Pisces, simple lang ang sikreto kung paano ka magtatagumpay. Ilarawan mo muna sa isip ang mga gagawin mo. Sa ganitong paraan, hindi ka na magkakamali. Maging maayos ang lahat at makakamit mo pa ang lahat ng iyong gusto. Ang iyong mapalad na kulay ay violet. Ang iyong mamaswerteng numero, two, ten, fourteen, twenty-two, twenty-nine at forty.